Ganito isa.
one hundred yan, may presyo sa likod.
Ay, may tatak.
Galing naman yan.
Ito, may price.
Galing pa Indonesia yan.
Galing pa Indonesia to. Ay, imported.
Shout out.
Uh, shout out kay June, na na-receive ko na.
Ayun.
Galing kay B-Boy.
<laughs> Ayan, si Boss Danok. Shout out, Boss Danok.
Hello, good morning. Subscribe po kayo kay Boss B-Boy.
<laughs> Ayan.
Boss B-Boy, long time no see.
Ay. Good morning, good morning.
Magandang araw. Shout out taga Tondo High School saka San Lazaro Hospital.
Ayan, good morning. Ayan. Alright, ngayong umaga, nandito tayo ngayon sa Hulong Duhat, Malabon Pet Market. So bago ang lahat, binabati ko po yung sarili ko. Happy, happy birthday po. At maraming salamat po sa mga nagbati po sa atin sa araw po ng kaarawan natin. So ngayon, uh, hindi tayo, hindi natin kaya mag-vlog ngayon sa araw na to kasi schedule natin ng deliver, no? Yan, kahit kaarawan natin may delivery tayo. Ganon tayo kasipag, pasipag-sipagan. So eto, ikutin na lang natin na dito sa Hulong Duhat yung mga nagtitinda po ng mga ibon. Aso, napakadami rin po dito nagtitinda ng mga aso. So yan, no. At meron din dito nagtitinda ng mga ano, uh, sisiw, forty-five days. Yan, napakadaming ibon, iba-ibang klase rin na makikita nyo dito sa Malabon, Hulong Duhat. Meron tayo dito mga kalapati din po ng mga available dito sa kanila, oh. So yan mga idol, silip lang tayo, may mga manok, panabong o pangkatay, marami din dito. Ito po yung pwesto ni Sir Kokoy, Romel Alba. So wala dito si Boss Kokoy sa ngayon, gumagala. So ayan, oh, reels lang muna tayo. So yan, marami na rin pala naglalatag dito ngayon, oh, mga tools, tsaka pati suka, may nagbebenta na rin suka dito. Lahat na pwede ibenta, meron dito sa Hulong Duhat, Malabon mga sir. Yan, iba-ibang klase mga makikita nyo dito. Ang ganda nito, ano to, Chihuahua? Chihuahua, ang ganda oh. Ang ganda no. Binibenta mo yan? Hmm. Magkano naman yan? eight five. Babae, lalaki?
Lalaki po.
Lalaki oh mga sir oh. Napakagandang aso oh. Yan, solid. So yan oh. Sayang no, hindi tayo makapag-vlog ng matagal. So yan oh, meron din dala dito si Bossing. Yan, meron din dito mga nagtitinda, naglalatag ng mga cup. So yan, mukhang mga magaganda to, may mga tatak rin to. So yan, oh, gaganda oh. So yan, mga, mga kusot, nest box, napakarami dito. Dito mabibili mo rin iba-ibang klase mga nest box, iba-ibang sukat, may pampinches. Yan, mineral block. So yan oh, silip na natin dito no. So yan, kaila Sir ano to, ah, tawag nito, pangalan nito, ito la Sir Marvin.
Yan, iba-iba rin nagtitinda dito. So, galing din tayo dito dati nung seller pa lang tayo. So, ngayon, ikutin natin. Dito hindi ka rin magugutom kasi may mga pagkain din, iba-ibang klaseng ulam. Napakasarapan ng mga ulam nila, oh. Oh, sarap po. Diba? Hindi ka magugutom dito. Busog ka dito pag dito ka umikot, pumunta. So, yan, oh, may mga picture rin si Bossing, oh. Yan, oh. Okay. Yan. Okay, silip tayo dito sa mga kaibigan natin, oh. May mga lugaw pa dito, oh. Ayan, oh, kompleto. Busog ka dito, mga Sir Idol. Ayan, si Tatay Florence. Mga daga ni Tatay Florence. Tsaka dito, ayan. Sa mga gusto bumili dito, kay Tatay Florence na kayo kumuha. Mga ano to, sampalok tayo, no?
Oo, sampalok yan.
Ayan, mga sampalok. Kaya si Tatay Florence.
Galing pa ako ng ano, Mount Everest para makakuha lang ng sampalok.
Ayan, si Bossing Bonyo. Ayan, good morning. Ayun, ang sampalok. <laughs> Uy, may cattle bone si Tatay. Oh, sa ito, Tay. Ay, kay Sir Bonyo to, may cattle bone. Oh. Magkano ang ganito isa?
one hundred yan, may presyo sa likod.
Ay, may tatak.
Yan, saan galing naman yan?
Ito, may price.
Galing pa Indonesia yan.
Galing pa Indonesia to. Ay, imported.
Kaya ano.
<laughs> Imported pala to. So, yan. Nadala po ni Sir Bonyo. Oh.
Everest para makakuha lang sampalok.
Yan, oh. Ah, hindi tayo makapag-vlog isa-isa, no? Kasi may deliver tayo, eh.
Okay lang.
Alanganin.
Mayaman eh.
Wala pa si ano, wala pa si Boss Arthur. Wala.
Shoutout na lang, boss.
Ayan, silip.
Baka di mo naabutan.
Boy. Ayan, oh. Gaganda rin ang mga dala ni Boss Bonyo. Ito, naghanap ng krimino, oh. Ganda, oh. Yan, ganda ng mga Alps, no? Lalaki. Pwede itong pa-monster. Solid yan. Yan, Boss Bonyo.
Good morning, good morning.
Yan. Sa mga gusto magtanong, ha, mga ibon dito ni Boss Bonyo, yan, P M nyo lang po ako. Send ko sa inyo yung messenger neto. Yan, si Boss Prince. Ay, may kukunin tayo dito kay Sir Al.
Shoutout kay Boss Big Time B-Boy Herbacio.
Ayan, shout out. Ayan, happy birthday ko, magpakain kayo.
Yun?
Ba, happy birthday, boss. Happy birthday.
Happy birthday, kailan ba?
Ayan.
Birthday, kailan ba?
<laughs> Ngayon, ngayon, magpakain kayo.
Ay, wala birthday.
Papalugaw ka na.
Ito, yung kukunin natin kay, ano, Sir Al. So, yan.
Wala sabihin yung I D. Baka ano eh.
Ah, wag na, wag na.
Mabash na naman eh.
Didiretso tayo ng ano.
Ganyan eh.
Didiretso ako ng tawag nito, ng Laguna. Mm. Kaya diretso tayo ng Laguna, babalik tayo ng Angono. So, yan, oh. Yan po, mga dala nila dito, gaganda. Sige, ikutin ko muna to, iba natin mga kaibigan dito. Yan, may mga handfeed din dito, mga Sir Idol, oh. Yan, mga handfeed kakatail. Eh, meron dito, tame na, oh. Oh, yan, oh, tame na, oh. Yan, kaila Sir Dondon naman to. Sir Dondon sa ito.
Kay Jetro.
Kay Jetro. Ito, available to. Binibenta.
Binibenta mo yan.
Oh, five K lang yan.
five K lang to, oh, tame na, oh.
Oh, may pre-pre tayo eh. Lumilipad-lipad pa.
Ay, pre-flight na to. So, yan, oh.
Banded na yan, dalawang yan. Ito babae, ito lalaki.
Ayan. Sa mga...
Kumakanta na to with sing na yan.
Ito, kumakanta na. Ayan, sa mga gusto magtanong, P M lang po ako. Send ko po sa inyo yung contact ni Sir Dondon. Ito pa po yung mga available dito.
one K na lang yan.
one K na lang kada isa dyan, oh. Sayang, hindi ako tatagal eh. Silip lang muna.
Nga lang.
Daanan mo na lang, daanan.
So yan. Okay, eto, mga dala ng mga ibon nila Sir Dondon. Napakadami oh. Alps one, ayun pa, magandang mga green opa na mga sable oh.
Sa isda.
Yan, isda, mga fighting fish no, betta fish.
Oo.
So yan oh.
Mura lang yan. one hundred isa.
one hundred lang ang isa oh. Ito, gandang kulay oh. Okay, dito may mga sirama rin dito. Ang gaganda ng mga sirama oh. Mga bantam sirama. Ayan oh. Gaganda no. Sa sunod, mag-vlog tayo ng mga ganitong manok. Ito, ganda oh. Ayan, maganda tong manok na to. So yan. Okay, ayan oh. Silipin natin dito sa Hulong Duhat. Okay. So yan, dito si Sir Marvin. So yan, na-vlog natin kahapon si Sir Marvin sa Bocaue. Good morning. Ayan, si Boss Danok. Shout out, Boss Danok.
Hello, good morning.
<laughs>
Subscribe po kayo kay Boss B-Boy.
Ayan, supportahan nyo rin po si Sir Danok yan.
Maraming salamat.
Subscribe nyo po. Ayan, thank you, thank you. Sige, tuloy mo lang. <laughs>
Thank you, boss.
Oh, ayan. Okay, ito, update natin dito kay Sir Marvin. Every every Sunday at saka Saturday, andito yan si ah uh, si Sir, ano tawag nito, si Sir Marvin.
Sir Marcial, nalimutan mo na ako.
Ayan, oh. Maganda ng mga ibon ni ano ni Sir Marvin.
Ito naman, yung may leg band dyan. Aqua o five dan.
So yan. Ganda rin ng mga aso dito. Ang ganda oh. Pomeranian nata tong aso na to.
Kapatid.
Ah, magkapatid sa ito yan sa inyo.
Boss B-Boy, long time no see.
Ay! Good morning, good morning.
Magandang araw. Shout out taga Tondo High School at saka San Lazaro Hospital.
Ayan, good morning. Ayan, shout out po dyan sa mga binabati ni Sir.
Nandito ako.
Ay, dun ka?
Apo.
Sige sir, thank you. So ayan, gaganda ng Pomeranian, no?
Oo, mga kapatid niya yun.
Magkakapatid. Magkano naman out dyan, sir? Ay, si Bossing pala.
Walong libo.
Magkano?
eight K.
eight K, oh. Ganda, oh. Yan.
Dati dose nga yan, naging anim. May kumuha tatlo.
Oh. Tatlo naman kinuha.
Ngayon eight K na lang. Yan na lang kasi.
Mm. So yan, gaganda, oh. Ayun po, may mga shih tzu. Ay, ay, si Bossing lagi po yan dito sa ano.
Walo yan eh. Ngayon panahon kinuha naman ni Dante.
Ay, doon pa yung mga aso mo. Ayan, silipin natin para may idea kayo, no?
Oo, ayun.
Ayan. Eto, may mga shih tzu dito kay Bossing. Oh. Gaganda, oh.
Yan, iba naman yan.
Iba naman to may-ari nito. Ito si Bossing. Ayan. Magkano naman isa dito, sir?
Ano, dalawa na, four five. Ay, five five.
four five five five.
Dalawa.
Napakamura shih tzu ni Bossing, oh.
Ito, kaya kong bigay ng four five, oh.
four five.
Pangong-pango.
Pangumpango to. Ganda na ito, oh. four five yung isa.
Babae. Oo, babae.
Ayan, oh, four five. So, ayan. Dito yan. Napasyal di kayo ng Bocaue, sir, no?
Oo, oh,
Ayan, sa Bocaue. Sana magkita tayo doon sunod.
Poodle.
Ayan, poodle naman to. Ganda ng poodle, oh.
Yan. Okay sir, thank you sir ha.
Okay, boss.
Yan. Sunod sa Bocaue, magkita tayo doon.
Okay, boss.
Friday. Okay. Eto pa mga Pomeranian ni Bossing. Ay, Boss Dante. Yan, good morning Boss Dante. Eto yung mga Pomeranian magaganda.
Mga Thailand na po.
Eto, Thailand po.
Mga pambukas yan, pambukas yan sa grotto.
Ah, pang grotto to. Saktong-sakto to, pang grotto pala to. Oh. Okay. Eto yung mga dala ni Boss Dante, dami oh. Napakadami dala ni Boss Dante. Uy, daming gold yan ah. Daming gold yan ngayon oh. Gaganda ng kulay. May dilaw, may uh, blue, uh, ano tawag nito? Yellow back saka green back. Eto, maraming alps dito si Boss Dante. Ayan, mga baji. Napakadaming baji, ang lalaki ng sukat. Boss Dante, magkano ngayon dito?
Budget natin, nagre-range ng yung English, one thousand.
Yung English.
Yung Euro, two thousand pataas.
Ito yung English, one thousand. Yung Euro,
English budget. Euro, nasa two thousand pataas.
two thousand pataas. Ayan, depende sa sukat, sa klase, at sa mutation.
Marami tayo, boss, sa Gromo.
Agora mo, marami.
Eh, boss A J.
Ito, mga Lutino. Ito, meron din dito, Diamond Dove si Boss Dante, oh.
one five, pare.
Magkano naman dito? one five. one five. Oh, ito lang yung pin.
Unpaid natin, malalaki na, sanay na lahat.
Oh, ito, oh. Gaganda na ito. Nakita nyo ba to sa post ni Boss Dante? Ang dami na ito. Konti na lang, oh.
Konti na lang, konti na lang.
Kaya mga sanay na sa syringe yan. Ito yung mga inko ba to?
Mga Gromo natin, ano, one five pataas.
one five pata sa Hagoromo. Ayan, ang dami, oh.
Sa back print, seven hundred.
seven hundred sa Prillback. Ayan, mga Prillback. Ayan, ang gaganda, oh. Tignan nyo naman, oh. Mga complete, oh.
Mga complete.
Ayan, ang gaganda. Dami. Ito pa, oh. Iba-ibang klase po mga, ano, mga kulay ng ibon na complete. Ito, mga Prillback to, iba. So, ayan, oh. Dami, oh. Dito na yan sa pwesto ni Boss Dante. Kung gusto niyo po pumasyal, Bocaue. Ah, uh, bukas ba, Boss Dante, nasaan ka? Grotto ka?
Hindi, bukas sila grotto. Ako dito.
Ah, dito ka bukas. Oh, bukas, linggo, andito pa rin si Boss Dante. So, ayan, daming dala nila Boss Dante. May mga Lutino, Alps, kompleto. Walang tapon. Ito lang yung available na pinches ngayon, no? Ah, boss, ito lang available mo, no?
Ayan lang.
Ayan, oh.
Isang pamilya, nine hundred.
nine hundred na lang to, isang pamilya, oh. Solid. So, ayan. Okay, Boss Dante, maraming salamat.
Salamat po.
Punta kasi ako ng ano, punta ako ng tawag nito, ah, Laguna, may deliver.
Ingat, ingat, sir, ingat.
Opo. At saka, maraming maraming salamat sa mga ano, sponsor na binigay mo nung nakaraan.
Okay, sponsor, meron pa tayo. May sponsor pa tayo.
Ayan, abang-abang lang kayo mga boss kay Boss Dante.
Thank you, thank you po.
Ah, thank you, boss.
Pare, ingat.
Thank you. So, sige, dito na tayo. Ah, ito, na-vlog na rin naman natin to si Sir Marvin. So, ito. Ba, Sir Marvin.
Kita na tayo sunod ulit. Ah. Kita na tayo sunod ulit. Ayan, thank you. Okay, dito naman tayo sa pwesto ni Sir Junjun. No?
Hindi, okay. Sige, Boss Mark.
Ay, si ano pala?
Boss Mark to, wala ako.
Kay Kuya Mark.
Kay Boss Mark.
Ayan, oh, silip na lang tayo. Ayan, kay Sir Mark, kay Boss Mark, marami dito available si Boss Mark. Kaso wala si Kuya Mark. Si Boss Aris andito. Ayan, Boss Aris.
Hi, boss.
Good morning.
Good morning.
Ayan, oh, daming gaganda. Uy, ganda na ito, oh.
Ah, Rainbow.
Magkano benta mo yung sa rainbow?
eight hundred pare.
eight hundred lang ang pare.
Pare. So, mura lang yan. Pamigay na yan eh.
Pero hindi pa siya double factor, ano?
Double factor na yan, boss.
Double factor na yan.
Oo, double factor na yan. Mga dark, ah, talagang dark yan. Ito yung mga single pa rin.
Hmm. Ito yung mga single factor.
Oo. Mga malamlam ang kulay. Ito mga ano na to. Mga dark yan, oh.
Mga D F. Ano yan? Mga bata pa naman, oh.
Oo, mga yan.
Titingkad pa ang kulay niyan.
Titingkad pa yan, dark na yan. Oo, sige pre.
Titingkad pa ang kulay na ito, mga sir, oh. Ito yung gaganda ng mga dala ni, ano, ni Sir Aris.
Ay, may Hagoromo tayo.
Oh, yan. Solid, no? Solid. Pag nakita to ng customer ko, kukunin niya to.
Ah, solid, oh.
O di kaya P M kita, P M ko siya.
Ah, P M mo ako. Ah, sige, sige, sige.
No.
Oh, sige, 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 sige.
Ayan. Okay, okay. So, yan. Maraming salamat.
Thank you, thank you, thank you.
Okay, yun. Hanggang dito na lang at pag-update natin dito sa Malabon Hulong Duhat. So, yan. Di tayo tatagal. Ah, uh, proceed na tayo sa pag-deliver po ng ibon pa Laguna. So, yan. Sana susunod talaga matutukan na natin. Ay, si ano pala? Si Boss Ray. Eto si Boss Ray. Boss Ray!
Yes, sir.
Long time no see.
Hoy!
Ayan. <laughs> Ayan kay Boss Ray, sa mga gusto po mag-order ng ano, ng mga nest box o ibon man. Ayan, available kay Boss Ray.
Available tayo lahat, ha?
Pwede Lalamove deliver ano.
Oh!
Ayun, kay Boss Ray po yan, oh.
Pwede rin sa'yo.
Pwede rin sa akin. Kaya kay Boss Ray, ito yung contact number. Okay, at least uh, kasama natin sila lahat sa pag-ikot natin dito sa Hulong Duhat. Thank you, thank you, Boss Ray. Okay. So hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat and happy watching and follow for more video. At ito pa pala, hindi pa pala natin ito na ano, na pupuntahan to. Hindi tayo natatapos.
Ay, <laughs> na, na.
Ayan po si Bossing.
Maganda umaga po. Ito po, meron tayong wild type.
Ayan. Ayan, gaganda ng wild type mo ah.
Ah, may, may wild type po tayo yung big size, tatlong libo.
Oo, tatlong libo ang pare.
Tapos yung para big size, ah, large yung medium, ah, nasa two K lang po.
two K lang.
Tapos itong small, one K.
Okay. one K. O, ayan.
Oh, wild type.
At least nakapag-update tayo kahit five hundred naman to ang isa.
Opo. Tapos ito po, five hundred po ito.
O, ayan.
Nabili na po yung ano eh, yung tatlong
Oh, sold na yung iba. Sana all.
Ayan, sir, thank you ha.
Opo, maraming salamat. Shout out taga San Lazaro.
Maraming salamat. Ayan, thank you, thank you.
Ang cellphone number ko po, zero nine two one two one zero nine three three six. Pwede yung pasabay kay Boss B-Boy. God bless po, Boss B-Boy.
Ayan, thank you, thank you po.
Long time no see.
Ayan. Salamat, salamat po. Thank you.
Thank you po.
Alright, sige, tatapusin na natin. Huwag na tayong tumagal. Nag-aantay yung O B R natin doon sa labas kasi aalis na tayo. So, ayan. God bless po sa lahat and happy watching. Follow for more video. Thank you. Bye-bye.
Okay mga boss, mga sir. So ngayon, hinapon na po tayo. Hinapon tayo ng hapon sa pag-pick up po sa Laguna. Hindi na po natin na-video yung sa Laguna, yung sa uh, ano na lang, yung galing sa Malabon kanina kay Sir Al. So ito yung galing sa uh, Laguna po, no, sa may Calamba, pinick up natin. So ngayon dito tayo sa Angono para i-deliver po dito sa kapatid ni Sir Jun Calaste. So ayan po, yung kuya niya po. Baka meron po kayo siya shoutout.
Uh, shout out kay June, na na-receive ko na.
Ayun.
Galing kay B-Boy.
So yun, no.
Uh, sige, thank you. Thank you, B-Boy.
Yeah, maraming salamat po. Ano po pangalan?
Kaloy.
Si Sir Kaloy. Yan, shout out po kay Sir Kaloy at sa pamilya niya po. Pati na po kay Sir Jun, kay Kajun. Maraming salamat, Kajun, at ingat po kayo palagi sa trabaho niyo po dyan.
Shout out kay Bugay saka kay uh, C J.
Yan, shout out po. Binabati po kayo dyan. Thank you, thank you po. Yan, okay.
Okay, thank you.
Yan, okay.